Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my new vlog for our today's short episode. Okay, short episode lang. <laughs> Today's January 24, 2024. And alas 7 na ngayon ng gabi. So napaidlip kasi ako. Na yun, sabog-sabog na naman ang buhok natin. And I decided na makapaggawa ng vlog talaga. Kailangan consistent tayo. <laughs> Ayan, I'm really, really trying to be consistent talaga para makapagawa ng bagong vlog dito sa YouTube. So for our today's episode, magluluto tayo ng pang-ulam since alas 7 na. Pagka-uwi ko kasi kanina, ang schedule ko kasi is 7 to 2. So 2 days yun. Supposed to be talaga panggabi ako ngayon. Nagkataon lang na nagpapalit ng schedule yung mudir, tapos yung isa kong ka-work. So, pabor naman sa akin ng morning shift. So bukas, panggabi na tayo ulit hanggang Sabado. Ayun, magluluto tayo ng isda, pang ulam. And ayun, pala, nagwe-wait sa atin. Hello, Manchita! Say hi to my vlog. Oh, ayan oh. Ayan yung camera. Ang sweet-sweet niya sa akin, guys. Mukha siyang mabait. <laughs> Pag umuwi ako, lagi siya nanlalambing. And even pagkagising ko. So, ayun. Gagawa tayo ng vlog. Short vlog lang naman to. Pag-uusapan natin yung nangyari today. Buhay-buhay natin dito sa Dubrovnik. And again, if you haven't yet subscribed, and if you are new to this channel, please help me to reach 5,000 subscribers. And please don't skip ads para sa ating vlogging camera. Ayan. Naway hindi po kayo mag-skip ng ads para makabili tayo ng ating bagong vlogging camera habang lumalaban pa ang ating telepono. <laughs> Ayan. So magluluto tayo ng isda. Ito ang ating luluto. Ay, naku, yung Coke nag-freeze na. Ay, Diyos ko. So, ito yung isdang lulutuin natin. Ayan. So, pag-uusapan natin ang nangyari today. Ayan. And, ayun, kung anong mga may topic natin. Let's go. So, ayan. Nagluluto na tayo. Ayan. Isda natin. And ayan si Manchita. Hello, Manchita girl. Musta ka? Ba? Ano oras ko na? Pag-uwi ko talaga kanina. Actually, pag lagi mo morning shift ako, pagdating ng hapon, matik sumasakit ng ulo ko. Hindi ko sure. Feel ko dahil nalilipasan ako ng gutom. O siguro puyat.
Ayan, weekly kasi nagbabagong schedule ko. Morning, then after a week, closing naman ako. So, dalawa lang naman ang shift namin. Hindi ko sure kung ano magiging shift namin pagdating ng summer, kung merong changes. So, magluluto tayo ng isda ngayon. Ang gusto kong luto sa isda, guys, yung crispy. Para kain lahat, diba? Pag-usapan natin yung mga nangyayari ngayon dito sa trabaho natin, dito sa Dubrovnik. So, so far, grabe naman talaga yung hataw yung store. Busy yung store. And ang dami laging deliveries, mga supplies. Although, sanay naman tayo magbuhat, diba? Sana, ay, nakakaano lang talaga, nakadagdag sa pagod yung lamig ng panahon. Winter kasi, diba? Tapos, yung pasok ko alas 6, dahil sobrang lamig talaga pag madaling araw. Alas 6 pa lang, alas 6 na yun ha. Pero sobra-sobra yung lamig. So, yun lang. Yung ang ginagawa ko lang palagi sa ano, bilang ayun, supermarket staff. Mag-refill lang tayo ng mga paninda, nagpa-FIFO, first in, first out. Tapos, ayun, mayroon silang pattern kasi na sinusundan kung ano yung dapat nakalagay doon sa mga stalls. So, gano'n. Check-check ng expiration date. Ayan, pag nag-expire na, matik, i-dispose na natin. Tatanggalin na natin doon sa lagayan. And then, after naman, no, so sa Manchita. Manchita? Naglalaro siya. After nun, although pwede naman kami mag-break. Nakakapag-break naman. Pero, hindi ako makatagal. Kasi, syempre, pag magbe-break tayo, gusto natin doon tayo sa labas ng store, di ba? Tapos, me time, me time. Hindi na ako makalabas talaga. Kasi, ang lamig-lamig talaga. Tapos, kape-kape. Nagbabaon na ito yung binabaon kong tumbler. Sa Pilipinas pa ito galing. Dala-dala ko dito. Nagkakape ako. Nagbabaon ako ng kape pag pang-umaga ako. Kasi, dahil hindi ko kaya ng walang kape na isang beses lang ako magkakape. Tapos kailangan during work, kailangan nagkakape tayo. So, ayun. Nakakapagod siya, pero iba naman yung pagod na unlike compared doon sa nagiging trabaho natin last season, di ba? At saka ano, wala akong hinahabol na oras. Kung ano lang yung matatapos ko, yun lang. Eh, basta pagdating ng alas 2, uuwi kami. <laughs> Ano. So, okay lang din naman sa akin yung panggabi. Kasi, ang problema lang talaga sa akin, siguro dahil morning person ako, kahit pa sabihin puyat ako, sumasakit yung ulo ko, pero yung katawan ko talaga, automatic gising sa umaga.
Kung alam niyo yan, basta kung makikilala niyo lang talaga ako, gising sa umaga ang katawan ko, pati ang utak ko. Pagdating ng hapon, okay naman, panghapon. Mabilis yung oras din kahit paano. Pero ang problema talaga sa akin pag panghapon ako, dahil yung katawan ko talaga ay, Diyos ko, yung utak ko ay hindi mo mapipilit na pumasok. <laughs> Tamad ako sa hapon talaga. Pero masasanay din ako kapag tumagal-tagal. Pag-uusapan din natin guys yung mga, ayun, as usual, yung tanong na naman yun sa akin na bakit ang tagal-tagal lumabas mga working permits, mga ganyan. And ngayon kanina pala, kinuha ko na yung sanitary booklet ko. So, kailangan nyo kasi yung kapag kayo ay mag-work sa mga supermarkets, food handlers, ayan, pag kayo ay mag-work sa salon, ayan, tapos, ano pa ba? Basta anything na may hahawakan kayong something, pagkain, or any living organisms yan, mga ganun, di ko ba alam. <laughs> So, after, di ba nag-medical ako, after 5 days, ay hindi, actually, 3 days after ko mag-medical, bumalik ako ng ospital kasi another, ano naman, examination naman yun. Ang mangyayari, parang magkakaroon kayo ng interview, bibigyan kayo ng employer nyo ng reviewer, tapos, ayun, mag-aaral talaga kayo kasi parang Q&A yung nangyari. Although, familiar sa akin yung ganong setup kasi nga, yung nauna kong employer, ganon din yung ginawa ko. Last year lang, hindi ako na ganon kasi merong validity. So, supposed to be, di ba, meron na akong sanitary booklet noon. Pinakuhanan kami ng bagong sanitary booklet. And, ayun, kanina, after 5 days naman, ano kami, exam, kinuha ko na yung sanitary booklet ko. Tapos, ibinigay ko na sa employer ko. So, ano siya, kulay red siya na manipis na para siyang, ay, si Machita. Basta kulay pula siyang libro na manipis lang. Na sasign nyo ng mga doktor, nag-test na examine sa inyo. Tapos, ayun, in-stethoscope yung dibdib ko, pag inhale, in-exhale ko, ganun, ganun. Mabilis lang naman siya. Ano yun na, during work ko yun. Pinagpaalam ako kung pwede ako pumunta ng hospital para sa sanitary booklet. Kasi kailangan yun. Once na dumating yung inspector, tapos wala kayo nun, medyo may penalty. Kaya wag nyo ano-ano, eme-emehin lang yung mga sanitary na yan. Kailangan na kailangan talaga natin yan dito. At mga local kumukuha niyan.
Ayan na, may na yung mantika. So, ito yung isda na lulutuin natin. Jadranska, sardela, sardela. Sardinas yata, hindi ko sure. <laughs> Sardela eh, ayan. Nakakamiss ng Pilipinos. Pritong isda, tapos may munggo. Diba? Prito na tayo. So, sa mga nagtatanong pala, gaano ba raw katagal ang dapat hintayin para malaman yung result after ng inyong interview? Takot ako sa mantika. <laughs> Nag-cook ako pero takot ako sa mantika. Ayan. So, ayun. Ako lagi ang sinasabi ko, ay, nahulog ang camera natin. Sorry. Ayan. Mag-antay kayo ng 5 days for the result. Wait lang. Ilagay ko lang itong ulam. Ayun. Maghantay kayo ng 5 days para malaman yung result. Or, pwede naman guys, right after your interview, pwede naman ninyong tanungin yung nag-interview sa inyo kung gaano katagal pwede malaman kung tanggap ba dun sa sinasabing interview. Now, for example, walang advice after 5 days, pwede din naman kayo mag-follow up sa kanila. Huwag kayo mahihiya mag-follow up. It's your right din naman as an applicant na humingi ng follow up with regards sa result ng interview ninyo. Okay? Number 2, gaano ba raw katagal lumabas ang visa? If you undergo from, if nag-undergo kayo ng VFS. Okay. Maximum po 2 months. Mayroon kasabi 3 months. Pero majority, halos maximum na yung 2 months. Bakit daw ang tagal? Alam niyo, sa dami-daming aplikante papuntang Croatia, ang daming ina-approve ng mga yan. Ang daming tinatatakan ng passport bago pa ma-release. So, bakit daw sir yung iba, nauna ako mag-apply ng visa, pero yung naunahan ko, nas naunang lumabas daw yung passport niya. May mga ganong tendency, di ba? May mga ganong instances pala, sorry. Like for example, ako, nauna ako mag-apply sa'yo ng visa, pero mas naunang lumabas ng visa mo. Well, hindi ko na alam kung bakit, kung ano yung process, ano yung criteria for judging. <laughs> Bakit may mga ganong scenario. Pero wag natin masamain o wag natin bigyan ng kahulugan na baka isipin ninyo ay ma-deny yung visa application ninyo. Hindi. As long as na you have the legit agency, legit documents, valid documents, ayan, huwag kayong mag-alala. Aray ko, manchita, nakikipaglaro na naman siya.
Makakapag Croatia kayo, kayo mag-alala. Ayan si Manchita, ano naman tinitingnan mo? Ayan. Ayoko magagalaw-galaw masyado. Kailangan ko ng kamay ha. Kasi medyo masakit-sakit pa yung ulo ko. Kailangan ko lang talaga magluto kasi wala akong kakainin pag di ako nagluto. Also, sa mga hindi din matapos-tapos ng tanong, paano ba raw mag-apply? Okay. Sana mapanood niyo to guys. Kasi wala talaga ako sa wisyo ngayon. Ito, aminin ko na wala ako sa wisyo mag-reply ngayon ng mga message kasi yun nga, masakit ang ulo ko, pagod ako, and kakabangon ko lang din talaga sa diretso luto na. So, if nasa Qatar po kayo, Dubai, Kuwait, Bahrain, ang lagi ko lang nire-recommend na legit agency ay ang Worldwide Connections. So, pwede nyo i-search ang Facebook page nila, kunin nyo ang kanilang WhatsApp number, and nag-inquire kayo with regards sa mga processing fee, mga hiring. But, okay, if I were you guys, kung mag-a-apply ako ng mga months ng November, December, January, mga ganyan. O, sige, February, pwede pa. Kasi, di ba, madalas kong sinasabi sa inyo, ang maximum processing ng hanggang sa makaalis ka ay 6 to 8 months. May iba, makakaalis ng 1 month, 2 months, gano'n. Pero maximum na ibigay na natin yung 6 to 8 months na processing bago kayo makaalis. And ang nangyayari, kapag nag-apply kayo ng mga months ng March, April, diba? May possibility na wala kayong mahanapang hiring. Kasi, as I'm always saying naman, na most of the jobs dito sa Croatia ay seasonal. And even yung yearly, nag-start talaga sila mag-fully operate ng summer. So, April, yung mga ganyan. Mahirap ma-deploy ng ano guys, ng winter kasi malaki yung chance na mag-back out yung employer ninyo kapag winter ang dating ninyo. So, mag-apply talaga kayo ng before, ng winter for the summer. Mahirap mag-apply, although meron din naman nakakarating dito ng winter na may trabaho, pero yun nga, may mga ilan-ilan talaga kapag dating dito ng winter, winter dumating, wala rin namang choice ang mga agency na may magbaback out na employer. Kasi nga, wala naman trabaho ng winter. Anong gagawin namin sa mga aplikante? Wala silang pasahod, di ba? So, ang mga agency naman, kadalasan ng mga yan, wala rin silang choice kundi i-deploy kayo kasi masasayang yung processing ninyo. Kaya yung iba, nagpa-provide sila ng accommodation for a while para meron kayong matutuluyan. Yun yung idea ko ha. Yun yung idea ko lang. Kasi kung i-cancel kayo ng employer, tapos i-cancel nyo rin ng agency, malamang sa malamang masasabi nyo, baka scam, di ba?
Yun lang yung pakiwari ko lang. Yun lang yung pakiwari ko. Kaya may mga nagbaback out ng ano, na employer na dumating ng winter. Kasi nga, wala naman talagang trabaho. Or wala rin mapapasahod sa inyo yung employer ninyo pag winter. Diba? So, yun lang. <laughs> Nagluluto na ako ng isda. And, ayun, thank you so much guys sa lahat ng mga patuloy po na nanonood ng ating mga vlogs dito sa YouTube. So, short vlog lang to. Gusto ko lang talaga meron akong mai-content. At the same time, makapag-share ng konti-konti lang. At least, di ba, magkaroon kayo ng idea with regards sa mga processing or applications dito sa Croatia. So, inilaban ko talaga to kasi gusto ko talaga maging consistent na sa pag-upload. Kasi wala, gusto ko talaga bumili ng bagong vlogging camera. Oh. Alam niyo, gusto ko kapag makapagbakasyon na ako. Ayan, ang dami-daming tanong sa akin, bakit daw di ako nagbabakasyon? <laughs> Wala ang, ano kasi di ba nga, seasonal yung job ko, yung trabaho ko this past 2 years na yun eh. So, seasonal yung naging trabaho ko. So, after ng summer, nag-expire ang ID ko. Oh, eh, di rin ako pwede mag-travel ng walang ID. So, ngayon, nakahaba tayo ng yearly job, tuloy-tuloy. I hopefully talaga magtuloy-tuloy. So, syempre, i-add natin sa goal natin na makapag-travel outside Croatia. And, ano naman, ako naman ay hindi naman ako sobrang atat na atat. Diba? Alam ko na makakahintay naman yung mga bansang yan. And gusto ko lang talaga muna maka-focus ako sa trabaho ko, makapag-ipon ulit since nagalaw nga yung savings ko nung natenga ko ng 2 months. So gusto ko muna makabawi-bawi. At the same time, yung makapag-invest ako ng ano, mga tools sa aking pag-vlog, sa photography. Ayun, yung talagang gusto ko muna unahin. Makabili ako ng vlogging camera ko. At the same time, makabili ako ng camera lens para sa DSLR camera ko, ganun dito. Kasi gustong-gusto ko talaga, alam niyo, nagbagawa ko, nagpa-photography ako dito, di ba? So, gustong-gusto ko talaga makapag-invest na at least portrait lens lang. Kasi yun naman talaga yung kadalasang niche ko sa photography. Yung portrait. So, yun lang guys. Sana masuportahan niyo pa rin ako sa journey, sa lahat ng mga contents na ginagawa ko. And I'm really looking forward na ma-meet kayo lahat dito sa Croatia. And yun nga, pakiusap ko, hopefully na huwag kayo mag-skip ng ads and tulungan nyo ako na ma-reach natin yung goal. And na-excited ako somehow na figure out ko yung pwede mangyari. Like for example, makabili na ako ng vlogging camera. Alam niyo yun, mai-share ko sa inyo kasi it's because of you naman bakit ako nakabili ng ganun. Parang vlogging camera. Yun lang talagang una kong goal. Gusto ko makabili ako ng bagong vlogging camera. And sa mga mag-i-sponsor, ayun, okay lang din naman.
<laughs> Thank you, thank you talaga sa lahat ng mga supporters natin dyan. And kanina may minamit kami kabayan. Ano siya, sa fish market siya nagwo-work, di ko sure. Tapos ayun, kaya siya deliver ng isda. So baka naman kabayan. <laughs> So thank you so much guys for watching. If you have any more content, if you have any more suggestions and na content na gusto niyo pong gawin ko, ayan, please, i-comment nyo lang. Kahit ano pa yan, sige lang, go, i-comment nyo na para magawa natin ng content. And super thank you in advance na talaga sa pagkasuggest ninyo ng mga content for me. And yun, I'm really looking forward na ma-meet ko kayo dito lahat. Good luck! And I hope na dumating na yung mga working permits ninyo, mga visas ninyo. And tiyaga-tiyaga lang, hintay-hintay pa guys. Lalabas at lalabas din ang mga inyong hinihintay. And soon, magkikita-kita tayo dito sa Croatia. Okay, di ba? So, yun lang guys. I-manifest lang natin lahat ng mga gusto natin ma-manifest. I-feel lang natin ang gusto natin i-feel. Basta, samahan natin ng dasal. Si Lord lang makakaalam ng lahat sa tamang panahon. Ayan, di ba? Thank you so much for watching. And again, I will see you on my next vlog. Ciao! Alikos.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.